Godzilla ba yung pinanood natin nun?
Oo, oh, good
Di ba hindi?
Hindi, ano yung Pla- Freedom Planet of the Apes.
Planet of the Apes.
Ay, ayun.
Ang pinanood natin yung mga unggoy. Sino kamukha ng mga unggoy, Kuya Bobby?
Ah, magkaiba. Mag... Kamukha ko.
Ha?
<laughs>
Kamukha ko yung isa.
<laughs> Hindi. Ano? Hindi, sino kamukha ng mga unggoy?
Kamukha ko nga isa.
Hindi. Kagwapo mo eh.
Hindi, tatlo yun eh. Tatlo. Yung isa kamukha ko niya.
Oh, kag... <laughs>
<laughs> Isa kamukha ko.
Kamukha natin tatlo. Oo nga no, tatlo tayo, no? Anong ginagawa?
Yung mga kaparking, may ginagawa.
Ah. Ganda ng ginagawa pala dyan.
Dikit mo dyan. Eh. Yan, yan.
Ano? Nasaan kaya siya?
Nandiyan kaya siya?
Baba na muna tayo. Ah, Fergus. <laughs>
Hello?
Ah, kamusta?
Kelvin, ay, Kelvin, Kelvin.
What's up?
Nanap ka ni Tatay Ram.
Ay, opo.
Mm. Kain na tayo. Kain tayo. Kumain ka na.
Kain tayo.
<laughs> Lagay ka lang doon.
Ha?
Tara, kain na tayo.
Kain to tayo. Ito yung ano din. Na.
Oh, malinis ah.
Opo, opo.
Ba't malinis?
Saan mo tayo pwede kumain?
Yan na lang.
Hala, malumi.
Ah.
Linisin ko muna. Hindi, kukuha lang po ang basahan.
Mm.
Kamusta po?
Gra gra grabe nung stock mo ah.
Ah, po? <laughs> Si kuya, si kuya, si kuya. Tsaka yun po yung rep namin, ilawan.
Kuya Go, at yung stock mo hindi ka naubusan na.
Po!
Oh, hindi pa naubos yung isa, meron na namang isa.
<laughs> Apo, apo.
Malup malupit si ano, Kuya Ken.
Si kuya po, may pakana niya, si kuya.
Ket? Kuya Ket, ikaw na.
Ah.
Ikaw na kukuha na ng plato.
Apa, apa.
Sino naglaba?
Ako po.
Okay. Ang dami mong linaban na.
Apo, apo.
Kailan pa pagkalaban nito?
May army. Pa?
Kailan mo linaban? Ang dami ka techram mo.
Hindi, kay, si kuya po yan eh.
Ah, okay. Ikaw ang naglaban ng damit ni kuya mo?
Hindi po, ito lang <laughs> pinuha ko. Bali, maano muna, maito.
Mabango.
Apo. Ay, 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 sorry, sorry, sorry.
Kabang maglaba ah.
Hindi, ano, wala po akong mangkok.
Hindi, sige okay lang.
Parang ito lang.
Kutsara na lang natin.
<laughs> Ayan pa.
Mm, yung ano, yung pang pork, yung ano, tinidor.
Ah, tinidor. Is it?
Mm-hmm. Malinis ba ang kamay mo?
Ah, ba?
Hinawakan mo yung ano. Kaya na tayo, gutom na si Kuya Bobby, parang kakainin na ako eh.
Si Bobby kasama siya. Saan po kayo galing? Ba't naparito po kayo? Napunta po kayo?
Ah, ah, uwi na kami.
Hindi, hindi. Si Bobby!
Gabi.
Ah, mag-pray ka na. Sino magpa-pray? Si Kuya Kerby na lang.
Lord, thank you po sa biyaya po aming kakainin ngayon sa aming uh, munti po magsasalo sa tanghaling ito. Patubayan niyo po kami, gabayan niyo po kami sa lahat ng bagay, tsaka po sa lahat ng oras. Maraming salamat po sa inyo, Panginoon po. Amen.
Amen.
Thank you po.
Kain muna tayo. Mamaya na kita kumustahin. Gutom na kami.
Nga po. Ano yan, Kuya August?
Tira, Bobby. Laman loob. Diba?
Hindi, sige.
Ha?
Ay, laman loob.
Ilagay mo dito, Kuya Bobby.
Oh, ang dito.
Dito po ko na.
Ibubuhos ko dito. Sige. Oh, para makakuha kami.
Eto, ito lang. Ayun, oh.
Hmm, saan mo pa dinala?
Tara, kain na po ta.
Hmm, sige.
Thank you. Magkaya tayo. Kain po ka, TechRam.
Kain po, kaTechRam.
Kayo,
Kain po. Kain.
Sa mang ano yan? Kay Inang Biring.
Ah. Saan po kayo galing?
Sa Apalit.
Apali.
Bulacan po yun?
Hmm. Ay, hindi. Sakop siya ng Pampanga.
Pampanga.
Hmm.
Ang daming gutom ni Kuya Bobby ah. Ginutom ka, no? Hmm, late na yung kain natin. Mangamusta ka muna kay ano? Mangamusta ka muna kay Kerby.
Kamusta ka na, pre?
<laughs>
Magandang tanghali, wala na. <laughs> Maganda, wala na. Ano.
Hindi niya marinig.
Magandang tang, o, ano, magandang ano pala. Magandang hapon.
Bumubulong ka lang eh.
Magandang hapon, magandang tanghali.
Ano yung surpresa niyo sa akin?
Eh? Secret. Mamaya na.
Um, <clears throat> kumusta ka?
Okay, ayos naman po.
Kumusta, kumusta si Bunso, si Kuya Kate?
Um, Choy po, naghahanap ng trabaho. Si Kuya, okay lang naman po. Yung kapatid ko po si Choy, nasa girlfriend niya. Nandun lang po. Ba?
Hmm. Hmm, kwento ka naman.
Ah, okay naman po ako. Masaya naman po sa pang-araw-araw ko po.
Ba't ka masaya?
Ah, ah, dito lang po ako sa bahay namin eh.
Ano ba?
Ah,
Kumusta ka kay Kap?
ano, araw-araw po ako, umiinom ako ng gamot dun.
Hmm.
Every day.
Okay. Anong gusto mong sabihin kay Kap? Kay Kap Noel?
Kap, thank you po sa ano, sa pag ano po niyo po sa akin. Sa pagbibigay po ng gamot at pagkain, sa sa pag ano, pag-aalaga po at pagtulong po.
Hmm. Nagkaroon kang bigla ng tatay dyan eh, no?
<laughs> Opo.
Kahapon, ano yung ginawa mo kahapon?
Um, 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 wala. Ah, nasa ba- siguro nasa bahay lang po ako.
Hmm.
Wala po akong ginagawa.
Anong plano mo sa ano? May plano ka na ba? May anong plano mo sa buhay?
Ah, wala pa naman po eh.
Ano yung nasa isip mo ngayon?
Taguan mo kayo.
Yeah, yeah, um, mabuti ko lang muna po nasa bahay ako.
Hmm.
Umiinom po akong gamot eh. Tsaka, kung may, may, maisasayos ko lang po yung sarili ko. Maayos po. Kalagayan ko. Kamusta ba? Kamusta po? May bago po yung mission? Dito na.
Ah, sa ngayon nakatutok ako sa ano, yung kabuhayan natin.
Ano po yun?
Para matuloy natin yung ano, yung mission.
Ha? Hmm.
Gaano katagal akong hindi nakapunta sa'yo? Kung maalala mo.
Dalawang buwan.
Dalawang buwan na ba?
Dalawang buwan na rin.
Anong, anong naramdaman mo parang di na ako pupunta ganun?
Oo. Parang nasanay na ako na ano.
Wala na rin siya ako.
Paano? Mas...
Pa pa- parang wala na rin po ako siya kaya okey lang ako. Kaya maging masaya pa rin po ako.
Mm.
Oo, si Tatay Ram. Kaya dapat siguro iayos ko lang yung sarili ko, okey lang ako.
Mm.
Kailangan masaya pa rin po ako. Kailangan ba na masaya pa rin po ako, gano'n. Kailangan ko kailangan ko yata na maging masaya pa din.
Mm. Kahit wala ako.
Opo.
Hindi, ba't mo naisip yun na kailangan kong maging masaya kahit wala si Tatay Ram?
Eh, siyempre mara ab- abala po si Tatay Ram, eh, hindi ko naman po puwedeng iasa sa kanya yung ano, eh, yung kung saan ako magiging masaya o malilibang po ako, may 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 napagtutuunan po ako ng pansin.
Bakit? Mm. Mm. Natuwa naman ako sa narinig ko. Ibig sabihin talagang pagka nakita mo pala ako, parang nagkakaroon ng kasiyahan yung puso mo.
Ah, oh, grabe.
Eh wala naman ako, nandyan naman si Kap eh.
Opo.
Mm. At ang pinaka-importante sa lahat, si Kuya Kate at saka si Bunso. Si Kuya Kate mo, tignan mo, kailan din nila yung bagong groceries at saka bigas.
Kahapon, kahapon niya po yata yung binili.
Hindi ko na pala kailangan ibaba yung bigas dyan.
Opo.
Mm, galing.
May bigas naman po.
Kuya Kate, thank you ah. Pero alam ko, sponsored by ano yung girlfriend niya, ano.
Opo, opo.
Mm, ate, thank you ah. Kay, ang pangalan ni ate? Naalala mo?
Leonor Leonor.
Okay, uh, Ate Leonor, thank you sa mga groceries, yung bigas monthly ni Kuya Kerby. Yan, inako na po yung ano, inako na po yung pabigas at ano natin kay Kuya Kerby.
Leonor.
Thank you, ate. Uh, alam ko i-bless ka ni God doon po sa ginagawa po niyang yan. Ikaw, kay Ate Leonor.
Ah, ate thank you po sa inabot niyo pong tulong kay kuya.
Ito yung pinaka-camera.
Meron na po opo, meron na po kaming ah, makakain sa bahay po namin. Kami pong magkakapatid.
Kaso ikaw lang kumakain, di ba?
Hindi, hindi si kuya.
At dito na rin siya kumakain.
Opo, opo. Madalas po tuwing gabi andiyan po siya araw-araw natutulog.
Ah, okay. Nakakasama mo na siya gabi-gabi.
Opo, opo.
Dati kasi, di ba, doon doon siya natulog?
Hmm. Ngayon, e every night po.
Every night. Sinasamahan ka na.
Opo, opo, everyday.
Thank you, Kuya Kate.
Dito eh eh, dito po siya lagi natutulog araw-araw.
Thank you. Mm. Mas okay naman, di ba? Kasama mo siya.
Opo.
Okay. Thank you, Kuya Kate. Si Bunso na lang ang kulang.
Ah, ano ano po sa girlfriend niya, eh. Araw-araw po siya dun tsaka hindi siya po umuuwi, andun yata siya lagi.
Nagsiselos ka na lagi sa girlfriend niya.
Hindi naman, tama lang. <laughs> Ah, opo, opo.
Nagsiselos ka?
Hindi.
Totoo.
Hindi dapat.
Hindi dapat, pero nagsiselos ka.
Inggit. Inggit.
Ay, paano inggit?
Inggit. Siya, nag-girlfriend. Ano yung surprise sa akin? Bibigyan niyo lang ako ng ano?
Ano camera?
Bigas?
Hindi. Secret nga. Mamaya pa.
Bubusan ko yun! <laughs>
Hmm.
Bakit pa, bakit?
Magkwento ka muna, kuya.
Araw-araw po ako masaya sa bahay namin. Lagi po ako nasa bahay namin. Ah, lagi po ako nagre-relax, lagi po ako kumakain, lagi po ako natutulog. Yung gusto ko pong buhay para sa akin, eh, nasa akin po, nagagawa ko.
Ah, so ayaw mo magpag...
Yung pong buhay na gusto ko pong para sa akin, nagagawa ko.
Ah, so ayaw mo magpagod.
Ah, po.
Ha? Gusto...
Hindi, wala na.
Ayaw mo magpagod para sa...
Uuntog daw.
sa kakainin mo, sa magandang...
Dog.
Ha? Parang si Kuya Bobby ba? Si Kuya Bobby masipag naman yan.
Oo, dog.
Kuya Bobby, anong gusto mo sabihin kay Kuya Kerby? Gusto niya kasi ganito lang daw yung buhay niya.
Ano? Wala. Wala akong sasabihin.
Ano ang gusto mo sabihin?
Uma. Mamasyal tayo sa ano, sa manonood tayo ng sine. Kakain tayo
<laughs> Ay, nagustuhan.
ng popcorn.
Pang ilang beses ko ba yun?
Tapos meron pa may buko pa doon.
Ah.
Mm.
Tapos may mga tinapay pa, may mga chocolate.
Ah, first, first time niya kasi kaTechRam
May mga dum, oo.
Ah, ikaw, opo.
eh. Oo.
Eh, masaya nga yun.
Hindi na ako pagkain doon.
Ako din eh, ako din eh. Ilang beses na ako napanood ng sine.
Ano, nood tayo ng sine?
Ayaw.
Bakit?
Ang palabas eh.
Kaya, oo.
Gusto mo manood ng sine?
Oo, maganda man din.
Sa Walter.
Ayaw niya eh.
Ayoko rin ng Godzilla, marami iba din eh.
Sa Walter.
Hmm.
Godzilla. Maganda Godzilla.
Ba't gusto mo manood ng sine, Kuya Bobby?
An experience.
Maganda, maganda manood ng sine.
Hmm. Natutuwa ka lang.
Maganda manood ng sine, maganda.
Natutuwa ka lang.
Hmm, maganda
Hmm.
Pero mga, maganda manood ng sine, ng sine. Eh, sa ano, Godzilla.
Godzilla ba yung pinanood natin nun?
Oo, Godzilla.
Di ba hindi?
Hindi, ano, yung Freedom Planet of the Apes.
Planet of the Apes.
Ay, ayun. Ayun.
Ang pinanood natin yung mga unggoy.
Oo. Oo.
Sino kamukha ng mga unggoy, Kuya Bobby?
Ah, magkaiba. Mag...
<laughs>
Kamukha ko.
Ha?
Kamukha ko yung isa. <laughs>
Hindi. Ano? Hindi, sino kamukha ng mga unggoy?
Kamukha ko nga isa.
Hindi. Kagwapo mo eh.
Hindi, tatlo yun eh, tatlo. Yung isa kamukha ko niya.
Oh, kag... <laughs>
<laughs> Isa kamukha ko.
Kamukha natin tatlo. Oo nga no, tatlo tayo, no?
Oo. Hindi, manonood tayo ng sine.
Um,
<laughs> Kasama kami. Teka muna tayo ng sine. Kakain tayo ng ano, ng fishball.
hmm.
Mm.
<laughs> Di ba fishball? Saka,
Maaga pa.
Hmm.
Hindi, ala alas dos na.
saka sweet balls. Fish balls, sweet balls. <laughs> Oo, oh, yun.
Gusto mo ng squid ball?
Masarap yun.
Ay, yung popcorn.
Hmm.
Popcorn, masarap din yun.
Hmm. Namimiss mo yung popcorn.
Hmm, masarap din eh. Lalo yung matamis na, yung maasim-asim. Saka matamis-tamis.
Matamis-tamis.
Hmm, maasim-asim.
Ano yung matamis-tamis at maasim-asim?
Yung, yung popcorn.
Na popcorn.
Hmm.
Meron palang matamis-tamis at maasim-asim na popcorn?
Di ba matamis siya man. Hmm.
Ano yun?
Popcorn.
Matamis-tamis, maasim-asim. Eh, baka matamis-tamis.
Popcorn din. Oo, oh, popcorn din yun eh. Popcorn din.
Oo.
Mas ma- masarap din, masarap yung popcorn.
Hmm.
Saka, saka, saka matamis pop.
Mali, mali ba? Oo. Di ba may promise ka sa akin?
Wala.
Tingin ka nga sa akin? Wala kang promise sa akin? Ano yung pinromise mo nung bago tayo maghiwalay?
Tulungan ko yung sarili ko magbagong buhay.
Hindi, eh, may iba pa. Nakalimutan mo na, sabi mo next month.
Ah.
Next month na lang po. Ano sabi mo next month?
Ah, February. Hindi, ano bang date? June. July, eh, August na.
Sabi mo nung nag-usap tayo, nung kailan yung nag-usap tayo?
Bago ba siya? Kailangan ng ano, ano, ah, ah, oo.
Sasama ka na, di ba? Para, para makatulong sa akin nun, gagawa tayong dishwashing.
Oo.
Oh, ano ngayon?
Steak. Bago ba siya?
Ayaw mo makiipon.
Nga po eh.
Ayaw mo akong tulungan sa dishwashing liquid.
Paggagawa. Opo.
Bakit?
Hindi, hindi naman. Eh, ano eh.
Ayaw mo bang makaipon?
Na, napako po ako sa pangako ko eh.
Ano ba yung ayaw, hindi mo maiwan dito, kuya?
Mm. Yung dalawa kong kapatid.
Mm.
Baka sabihin ng kapatid ko, masayang masaya siya sa buhay niya dun.
Mm.
Eh di, wag na lang po. Parehas lang po kami. Baka magka, magkaalala na lang po kami sa isa't isa. Ako lang po yung naging masaya sa buhay ko.
Mm.
Eh, kung gugustuhin ko naman din po, wag na lang kasi ako lang, ako lang po yung masaya.
Kuya Bobby, maiwan ka na dito.
Maliko dun.
Kaya maganda bahay ko dun.
Baluktot.
Masarap pa matulog din eh.
Mas gusto mo yung bahay mo doon?
Hmm, kasi, eh,
Hindi ba mas maganda tong bahay na to?
hindi, ang maganda to, hiyang ako dun. Hindi ako sanay dito.
Bakit?
Makatakot, ma, ang sanay dito, parang ano to, parang palasyo.
Parang palasyo.
Ah, parang palasyo yung bahay niya. Hindi, palasyo yung bahay niya.
Sin hindi, ano ba talaga? Anong magandang bahay? Yung sa'yo o yung kila Kuya Kerby?
Ah, palasyo to eh.
Hmm.
Palasyo.
Palasyo.
Mas maganda to. Doon mahiyang lang ako doon sa kubo doon. Ayoko lang dito.
Hmm. Eh di ba kubo lang yung sa'yo?
Hindi, yung maganda lang doon. Yung lang ako doon. Mas gusto ko lang doon.
Ah.
Ay, kaya, kaya.
Mhm, mhm. Mhm, mhm. Sasama ka na?
Sabi mo, ah, sabi mo one month lang.
Pako ako. Oo nga po eh.
Oo.
Sumobra na kami sa one month. Kala nga namin nakabagahe na yung damit mo eh.
Hindi, ang mahalaga okay naman siya dito.
Hmm.
Ay, oo.
Si Kuya Kate, naka, oh, nakasubaybay naman sa kanya.
Nababantayan sa
Si Cap naman, naka, ano din, nakaantabay din sa kanila. Yun lang naman ang ano, di ba? Tsaka ano naman eh, um, ang mahalaga yung kasama mo yung pamilya mo, di ba?
Oo nga po.
Okay. Pero dapat, magsimula ka na mag-isip ng yung para matulungan yung sarili mo, makapaghanap buhay ka, makapag-ipon ka, ganun. Kasi mahirap, uh, mahirap yung iasa mo yung buhay mo sa kapatid mo.
Magbagong buhay po ako, mapagbagong buhay.
Lawakan mo ba yung pag-iisip mo? Gusto mo bang tatanda kang ganyan? Gusto mo bang tatanda kang ganyan?
Di naman po.
Hmm.
Hindi ko po kaya, hindi ko gusto.
Siyempre mas maganda may sarili ka ding ano, income, di ba? Kaya mong tumayo sa mga sarili mong paa. Hmm, tignan mo si Kuya Bobby, oh. Nagsisikap, oh.
twenty sixteen.
Handa ka na.
Apo.
Okay, Kuya Gus, pwede na siguro. Saan tayo kaya mag-ano?
Alin yun? May dala kayo isang Red Horse? Isang case? Ano?
Gusto mo inom tayo?
Ah.
Anong gusto mo, Red Horse?
Red Horse.
Hmm. Kaya mo ba?
Oo.
Ba't nakailan ba kayo kahapon?
Wala, hindi naman.
Ay, isang araw?
Wala.
Isang linggo?
Hindi pa din.
Eh, ba't naghahanap ka ng Red Horse?
Eh, ano? Andito naman po ako sa amin eh. Kaso kayo, babiyahe kayo.
Hmm.
Bawal.
Hindi, ang tanong, ano ba? Naghahanap ka ng Red Horse?
Oo.
Gusto mo?
Apo.
Inom tayo.
Apo. <laughs> Ayan, bote, tapos na.
Ilan ang kaya mo?
Ah, dalawa.
Dalawang tig-isang litro.
Apo.
Kaya mo yun? Dalawang litro?
Isang litro lang.
Isang litro lang.
Hmm.
Kaya sinasabi mong dalawa, yung five hundred milliliters.
Apo.
At tuwing ano, nainom kayo, ganun yung sa'yo, dalawang bote.
Apo, dalawang bote. Apo. Yun lang.
Ano ba, excited ka ba sa ano ko?
Excited.
Sa surprise namin?
Awa, awa. <laughs>
Gaano ka-excited?
Wala, wala ako eh. Ah?
Okay.
Wala ako. Europe?
Ano, sigurado ka eh.
Apo.
Okay. Gaano ka kasaya sa surprise?
Ah, siguro thirty percent lang.
Ay, hindi na eh. thirty percent lang pala eh.
Ay, hindi. Siyempre, wala pa eh. Kailangan, hindi pa ako kasi total may surprise sa akin, meron na akong thirty percent. Siguro, para makayanan ako, meron na akong ninety percent.
Mm.
Madagdagan siya ng sixty percent.
Okay, sige.
Two times.
Sigurado.
Apo.
Ay, pwede na siguro nito, Kuya Gus. Tara. Pikit ka muna.
Neo!
Sigurado ka.
Awa.
Uh, pero siguro, ano ba, ibababa pa ba natin?
Sige na, tayo po.
Huwag mong yan yung ano mo. Wait.
Wala akong nakikita.
Oh, baka mahulog ka.
Ano? Oh!
Oh, wait. Sigurado ka, ready ka na.
Sige, sige.
Buksan ko muna.
Sige po. Uy! <laughs> What's?
Ay, hindi. Sige. Buksan mo muna mata mo. Buksan mo yung ano. Dahan-dahan.
Ano yun? Wag. Ano? <laughs> Ano?
Ito. Wait lang. Hindi na yan kasi may bigas ka na eh.
Awa. Ano yun? One box. Bukas.
Wait lang.
Ah!
Mamaya na.
Nakabukas eh.
Surprise nga yan eh. Sandali. Huwag mo muna bubuksan.
What?
Wait, huwag mo muna bubuksan.
Ah, ang bigat. Ano sa tingin mo to? Ang bigat. Wait, isa pa. Ang ganda ng ngiti niya, oh.
Hindi ba?
Wait lang, kunin pa natin yung isa.
Ba't dalawa? Isa lang.
Hindi, tatlo nga.
Ang bigat naman yan. Ano ba yan?
Ang bigat talaga.
Baka ano yan? Bomb fish, ano yan ha?
Okay, ready ka na?
Apo. Baka fuse bomb yan.
Sigurado ka. Ah, buksan, pambukas pala natin. Kuha kang pambukas muna dun.
Gunting. Scissor.
Hmm. Bilisan mo, excited na ako eh. Handa ka na ba talaga?
Apo.
Gaano ka kahanda?
eighty para pasado.
Okay.
What? <laughs> Hindi masaya. Matutuwa kaya ako na ito. Ano kaya ito?
Mm. Sige, tanggalin mo muna yung mga ano.
Anong bata ako?
Okay, ah, sige, buksan mo na.
Sabon! Sabon! Ano yun? Bebenta ko?
<laughs> Oo!
No?
Magbebenta tayo sabon.
Ah? Yan.
Oh, ganda niyan.
Eh, mabibenta ko ba to? Nakasil to?
Oo.
Nakasil.
Oo. Nakalock yan. Pagka ano, mabubuksan na. Ah, tara, saan tayo magbebenta para kumita ka? Makilala nilang nagbebenta ka ng dishwashing liquid.
Oo.
Ano, happy?
Oo, yan po.
Ba't ka happy?
Ala, akala ko ano eh.
O tayo, magbenta tayo.
Saan? Sige. Ah, sige.
Basta meron kang kikitain dyan. O, saan tayo magsisimula?
Hindi ko nga alam eh.
Kay Cap.
Sige.
Magsisimula tayo kay Cap. Tara.
May dala tayong sabon.
Oo, dadalhin natin sa sasakyan.